Igo na lang gyud ko mokuha ning parcel nga dili akoa kay wala man koy panbayad, wala pud koy ipang order mo nang igo na lang pud dayon ko dani mag-reserve reserve, unya magbukas-bukas ba bisag kay dili ako. Unya unsa pa ginabuhat nato dira, ubanin ako ninyo sa aking kaganapan ngayon. Ay charis, nakatagalog man si Ninin ah. Ay, before makaabot ang parcel dana, maglaba sa kita. Kay bisag gamay-gamay pa ni akong labonon na dili na gini siya madala kung di pa na nimo siya labahan kay ang panahon karon ulan-ulan na gyud. Fast forward ta dirang dapitan, na human akog laba, unya mao day na kadaghan ang akong gilabhan karon, nya mao day ni ang kalibutan. Kusog kay ang hangin oy, nagatagak na gyud ang bunga na ng mangga. Mo nang gikumpasan na lang pud nako paglaba karon kay para ting-ulan na gyud nga as in nga ting-ulan, wala na koy labonon niya.
Kung
Pag abot dan sa pipila ka oras, naka-reserve na dayon ko og parcel. Parcel nga igo ra ko nag-receive. Unsa man gini, reserve o receive? Nalibog na gid ko ba, mo nang magbisaya na lang ko dani oy. Libog na ko sa kalisod. Agay. Unya wala na tay pagduha dana, nisulod na dayon ko na paghuman na ko kuha sa parcel. Unya magapil-apil pa ning duha, murag excited kayo nga abrihan ning parsela ba nga murag man gyapon. Parcel ra gyapon ni siya. Feel na feel gyud na nako dira ang pag-video ba, abi kay ako di ra ba. Igo-igo na lang kita dani mag kuha sa mga parcel no nga dili atoa kay wala man tay kwarta karon. Natay kwarta, igo ra man ni pang load, agay pang upload sa Facebook. Kay laay man pud kayo kung wala tay load ani. Mura ning katrabaho ay kwarta. Nya pagkahuman dayon, nisulod na din ko sa kwarto, gignan din ako akong kauban niyon siya nga abrihinan na kay para matanawan. Ay wala na ipagduha-duha, giabrihan na pud dayon, nagkuha na lang pud dayon ko. Gunting ana, may gani kay nakoy gunting dira sa akong kwarto ay dali ra kaayo. So mao rin na among gi-order ay o speaker day na siya mo may nisikat bitaw niya with mic na na siya ba. Ay excited kay ko na ako man yun, excited kaayo. Unya with QR code na siya no, kato akong ipakita sa inyo. Unya kung gusto ninyo magpili sa color dana kay daghan man kay na color dana, pila na kabaw di ang na color ay nara po na sa inyo kung mo pili ba mo na ng puti, pink, itom or kanang itom nga nay pula o basta kay mo na. Unya naabrihan naman nako, gitan-aw din na nako da ang manual. Kay mao man na atong guide dira, pero ato ra ginang ang kuan dira, wala na guide guide dira, gitan-aw lang nato ba, pero ra bay pagtuplok-tuplok daning speaker ay tsara. Tsada na pud ang speaker no kay duha na pud kabuok ang iyang mic ba. Nya tsada pa gid kaayo ang iyang echo. Nay mga adjust adjust siya. So mura masad ta daning nag-promote sa kaning kuan ba, product. Unya wala na pagduha-duha dirang dapita, ako na lang din ang gitryan dira kay para mahibal-an nako kung tsada ba gid siya o dili. So nagi time nga kani bitaw maputol-putol ang imong tingog, di man gid na siya malikayan kay kung molayo ang kuan man gid na asa ma sa iyong relasyon. Kung layo mo sa usag usa ay moabot ra man gid ang panahon nga magbulag mo. Agoy nini nagugot na masag ka.